May na-receive tayong question kung bubuksan yung hood habang nagda-drive, mababawasan ba yung temperature ng engine or mas lalamig ba ang aircon? Hello mga paps, I'm Kuya Shane and actually in-experiment ko siya today and unfortunately wala namang nagbago. Okay, kasi yun, ay man siya nung sa temperature. Okay, and wala naman nagbago. Yun pa rin. Ganun pa rin yung lamig ng aircon, ganun pa rin yung temperature ng aking makina. So, walang pagbabago mga paps. So, ang problema dyan is pwedeng mas mabilis pang dumumi yung inyong engine bay. And dahil nga naka-slightly open yung ating hood, there's a big possibility rin na pag mabilis yung takbo ninyo, baka biglang umangat yung hood ninyo, so pwede pa kayong maaksidente. So kung sakali man ano, na sa tingin ninyo makakatulong siya, wala. Wala siyang epekto mga paps. Hindi lalamig yung ating makina, hindi lalakas yung ating aircon pag binuksan natin yung hood habang tayo ay nagda-drive.